Ayan, bamba nga po dito sa may uh, San Carlos City, Philippines. At uh, walang tigil kasi ang ulan kanina rito, kaya napakalakas po ng ulan. At ito, uh, binaha na nga nga San Carlos. Uh, baha po ang San Carlos sa pagdaan namin. Ayan, makikita nyo po. Talagang puro katubigan ang makikita nyo dito ngayon sa San Carlos City, Philippines. Ayan.
Huminto, nakasignal na eh. Grabe ba? Ano yung sinasabi nila lakas ulan? Mababasa ka.
Eh, alangan naman hindi siya mabasa, totoo.
Bakit naglusong ka?
Ay, hindi siya nabasa.
Lahat binuhat ko, ikaw lang ngayon. Sige, gusto mo mabasa. <laughs> Parang tunay ah.
Kala mo totoo eh.
Alam mo totoo.
True.
Takot pala rin sa tubig.
Kaya siya ayaw lumusong sa tubig.
Ayan, magandang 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 tanghali po mga kagulong, at nandito tayo ngayon sa Pasay five Star Terminal. Update update lang po mga kagulong dito sa Pasay sa mga biyahe po natin. At yan, wala na nga po tayo nakikitang masyadong pasahero ngayon. At kumpletong kumpleto po ang mga bus na nakapila mga kagulong. Kumpletong kumpleto mga bus natin ngayon. Ayan. Wala po tayong masyadong pasahero mga kagulong. At uh, ito, update update lang po tayo dito sa Pasay. Sa mga bus na nakapila. Ayan. Para po uh, kung saan po kayo papunta sa Pangasinan, eh, makikita nyo po dito kung saan po kayo papunta. At kung ano po masasakay nyo na bus. Kung ano po ang signboard. Siyempre, five star. Ayan. Cabanatuan, by I C T X po. Ayan. eight eight zero six nine ito, San Clemente, Camiling. three six zero seven. Ito po, nandiyan po yung konduktor. Ah, sige sir. Ah, ito. Malonzo, wala yung konduktor. Ayan. Dagupan. San Carlos. Manaoag. Sharon, Sharon. At syempre, yung Bolinao, hindi mawawala. Ayan. Shout out, pre. Ayan. At yan po, ano, update, update lang po tayo dito sa Pasay five Star Terminal, mga kagulong. Update, update lang tayo. Ayan. At tingnan po natin yung pasahero natin sa loob. Diyan po yung ating mga pasahero sa loob. Ayan. Ayan.
Tatani?
Ayan, pang YouTube po ito, pang YouTube sa maghapon natin biyahe.
Ha?
Pagsasama-samahin natin. Ayan.
Sa?
Shout out po sa inyong lahat.
Ang ina?
Ito po yung magkakasama sa isang upload lang sa YouTube.
Akin unla ni di man eh. Akin unla ni di man eh.
Ayan.
Di ba?
<laughs>
Oo, tawagan. Ha?
Yan po yung ating mga pasahero.
Oh. Tawagan ko na lang
Sa YouTube po to, sa YouTube. Kasi nag-upload din ako sa YouTube yung sa maghapon natin biyahe, pinag-iisa ko lang. Salamat po. Alam na alam na mga pasahero kung saan mainit ah. <laughs> Ayan. Shout out, sir. Ayan. Ayan po yung ating mga pasahero dito mga kagulong sa Pasay.
Yagno.
Tayo po yung maya-maya, aalis na po kasi tayo. Ayan. At yan nga po, uh, nag-ano muna po tayo, nagdadasal muna tayo bago tayo umalis dito sa Pasay. Para po kahit papaano po ay laging uh, may gabay tayo sa bawat oras ng ating biyahe. Ayan. At yan, may sumasakay pa rin po na mga pasahero natin dahil uh, ilan pa lang din sakay natin. Nasa thirty lang ang ating sakay ngayon mga kagulong, nasa thirty lang. At yan nga po, kahit papaano po, uh, tuloy-tuloy pa rin ang pagsakay ng ating pasahero dito sa Pasay bago tayo umalis.
Kami pumasok.
At yan ang pumasok.
At uh, maya-maya kasi nandito na yung kasunod natin na Santa Cruz na one oh six. At yan nga po, kung mapapansin nyo yung pumasok na sasakyan ay Cisco po yan, yung one oh six po yan, yung sumusunod sa atin na papunta ng uh, Santa Cruz. Kaya, kaya po tayo aalis na po dahil dumating na po yung ating uh, hinihintay na kasunod dito sa Pasay.
Saan mo na iwan?
Doon ko sa kasama.
Ay, hindi ka kasali?
Hindi pa.
Pati ka kasali.
Kasali. Kasali talaga. Ano yung laro? Maglaro. Kasali. Mali. Kasama pala. Oo nga, ba't di kasali yun? Magdada, mag, magdadala siya ng payong dito. Hindi ko na namang init. Mamaya pag umulan dyan, gamitin niya yung payong kasi uulan din sa loob eh.
Saan sila?
Alis na po, saan po kayo? Saan kayo?
Bus number nine eight zero six nine, patungo Manila, kaya alis alis na?
Oh, pare, muna. Oo, magkakita kami sa dulo.
eight eight zero six nine, Sa C R bar, samahan mo.
Kala ko, <laughs> saan po kayo? Baliw? <laughs> Kala ko, hindi po, hindi po. Hindi, bali, hindi baliw. Kayo po.
Oh.
Ang lalaki naman, lalaki ng puto mo.
<laughs> Ah, bili lang kayo.
Calasiao yan?
Cheeseburger. Itlog nilaga po.
Kayo, sir? Saan po kayo?
May mga panda dyan ka mo, walang panda.
Yung mga panda dyan, mamaya pang gabi, magtara na po kayo, paalis na. Alaminos, Bolinao, yung mga panda dyan.
Bakit walang anda?
Wala.
Madam, kayo po.
Ako lang anda rin.
Saan po kayo?
Diretso kayo, no? Yes, sir.
Yun!
Matik.
Bibili pa dyan ng tubig. Ah, forty pesos lang po tubig, oh, ma'am kayo. Ah, wala pa pong inumin, ma'am.
Hindi ka bumili ng tubig, no?
Ay, umabot rin ng Ay,
Ay,
Ah, malaki po, forty pesos.
putang ina. Tubig, tubig, tubig.
tubig ko, ay, ito na oh.
Yan mo.
Sa, sa loob natin.
Ah, mahal.
Tubig yan.
Baka mahal.
Parehas lang yan.
forty.
Parehas lang yan sa pinibili natin.
Sabi mo kasi kanina bibili ng tubig.
Ngayon ka lang.
At yan nga po, nandito na tayo sa Maria Amora bus stop natin. Kain muna po tayo dito. Cellphone. Sige po, kuha lang yung cellphone.
Ah,
Alin ba dyan? Cellphone?
oo, sir.
Ay?
Ito.
Eh, sige po.
Thank you, sir.
Ah, farmland na tayo mga kagulong, farmland. At kain muna tayo dito. Tubuts na. Kaya tayo kain muna. Ayan. Muna be. Ayan. <laughs> Ayan. Yan po. Last bus stop po natin to, last bus stop. Ayan. Tayo sa Maria Amor. At uh, kumain muna tayo mga kagulong, kumain muna tayo. Ayan, kain muna tayo. Shout out ate.
Shout out! Maria Amor!
Shout out.
Mama Rel!
Ayan.
Isa kami, Mama Rel! Shout out!
<laughs> Sa YouTube natin upload to ah. Ayan. Ayan, kain muna po tayo. Kain tayo.
Pag niya basta ako kakain.
At yan nga po, tapos tayo mag-bus stop dito sa Maria Amor. Kaya alis na po tayo mga kagulong. At uh, nakikita nga po natin na ang, ang dilim sa parting ano, parting uh, Alaminos sa may, sa may parting Pangasinan, may team, uh, dilim ang kaulapan at sigurado puro ulan yan ang susuogin natin ngayon.
Ano balita? Tara, lagyan mo aluan. Okay, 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 okay.
Gay, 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 gay. Gay, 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 gay.
Bagong bukas to. Sino yung sinabunutan? Yung ano no ano?
Ito yan.
Yung kinakapatid niya?
Oo na.
Yung kinakapatid ni Mayome?
Mayumi, may Marikit.
Ano ni Marikit pala?
Step sister ka mo. Kaya ako kami.
Why? Malo?
Ha?
Why?
Oo.
At yan nga po, nandito na tayo sa San Carlos. Kung mapapansin nyo po, baha dito. Baha dito dahil sa sobrang lakas po ng ulan. Yung nakikita kong dilim kanina, ito na nga po yung uh, nangyari dito sa may parting San, San Carlos. At binaha po ang uh, parting San Carlos ngayon. Ngayong araw na to mga kagulong. Kaya po ganyan, ganyan po katindi ang uh, baha dito. At kung mapapansin nyo, yung mga estudyante talaga namang lumusong na sa mga baha. Ayun, basang-basa ang kanilang mga sapatos, mga kagulong.
Dong.
Kanina pa ako naka-signal.
Kanina pa nakasignal eh, tapos hindi niya makabig-kabig pa dun sa kanan. Eh, ganun pa yung pagitan sa ano niya.
Partner, may ano dyan.
May ano.
May kanal, ano, ano.
Kanal dyan.
Oh, may kanal, di huminto. Nakasignal na eh. Grabe ba? Ano yung sinasabi nila lakas ulan? Mababasa ka.
Alam ka naman hindi siya mabasa.
<laughs> Bakit naglusong ka?
Ay, hindi siya nabasa.
Lahat binuhat ko, ikaw lang ngayon. Sige, gusto mo mabasa. <laughs> Parang tunay ah.
Kala mo totoo eh.
Alam mo totoo eh.
True.
Takot pala rin sa tubig.
Kaya siya ayaw lumusob sa tubig.
Grabe pala dito.
Bayan na?
Pumasok. Sinabi ko po sa kanya na ano, huwag po siyang matakot.
Ah, bago dito.
Babantayan po namin siya maaari.
Wala talaga. Oh. Wala. Talaga.
Napasugod sa paaralan kahapon ng mga magulang ng biktima para sa
Hindi ba isipin
Ano na rin?
tulungan ng dose anyos na anak na nagtamo ng sa kanyang mata.
May double
Tsaka ako nakaisip.
Opo, kahapon parang durog na durog ako kahapon, ma'am, na ano, nakakita sa anak ko.
double window. Kabuti ka lang.
Sa, siyempre, excited siyang pumasok, ma'am. Tapos ilang oras pa lang niya dito sa loob ng school.
Baka pala ito sir, pag uh, ng ulan ah.
Tapos gano'n ang nangyari, tapos ayaw na po pumasok. Wala raw guro sa loob ng silid-aralan nang mangyari ang insidente.
Pre, may nakuha kaming hito sa sapatos ni nanay.
Matapos ang
Hito?
Oo.
Gano'ng kalaki?
Maliit pa lang.
Ay, maliit pa lang.
At yan nga po, nandito na tayo sa sigsag ng Sual.
Ah, sigsig na natin.
Kitang-kita nyo na po, talaga walang tigil ang ulan dito po. Dahan-dahan lang ho talaga tayo dito sa may Sual, sigsag kasi po, dito po kasi grabe ang dulas po ng kalsada rito. Dito po napakaraming aksidente talaga sa sigsag na to kung mapapansin nyo. Pero napakaganda ng daan. Kaya po madulas dito dahil uh, purong-purong espalto po kasi yan. At saka dun sa parte sa taas, pumitik lang ako ng preno dyan. Talaga na mga ramdam na ramdam ko na yung uh, pagdulas ng gulong ko pababa. Kaya pagdating po dito, talaga ang takbo natin dito ay talagang dahan-dahan, lalo na po kung pababa tayo. Ingat po tayo dito sa sigsag ng Sual, pero kitang-kita naman ang kagandahan talaga ng uh, sigsag ng Sual dito sa may uh, Pangasinan. Napakaganda pong tingnan. Kitang-kita naman ang uh, kagandahan ng sigsag na to. Kung mapapansin po ninyo mga kagulong, kahit na gabi kitang-kita ang kanyang kagandahan. Oh. Ayan. Pero napakadelikado po dito. Mag-iingat po tayo dito at lagi po dito nga merong aksidente dito sa sigsag na to.
Kailangan sumakay ka lang.
Kaya po ingat-ingat po lagi tayo dito mga kagulong sa sigsag na ito at uh, talagang uh, hindi po natin mabilang na mga na-aksidente dito. Kaya pagdating po dito talagang magdahan-dahan po tayo mga kagulong.
Ng loob niya kasi parang inilabas niya lang.
Sino?
Ilang?
Bakit tumawag?
Tungkol nga sa mga bagahe na hindi na siya binibigyan sa Sual, nagsarili na raw.
Sino?
Yung, di ba naman nangunguha sila ng mga sila sa Sual? Yung isang, oo, hindi na daw siya
Ano yung dinadaanan natin sa Sual?
Kitang-kita naman talaga, super ganda ng daan dito. Napakalinis ng kalsada. Pero napakadelikado naman lalo pagbasa, pag umuulan. Lalo na sa may tapat ng uh, Sual-Sualito. Diyan, diyan ako muntik na. Dalawang beses akong pumitik ng preno dyan at nung isang beses ay sakay ko pa si Rhea, yung inspector. Kitang-kita niya talagang napaka bagal lang namin pero Ang gulong ko hindi ko maano, hindi ko makontrol. Kasi nararamdaman ko dito yung kalsada niya, dito sa lugar na to, ang kalsada niya hindi parang hindi pantay. Parang may lubak-lubak ng konti kaya ganun kadulas. Kaya parang nakalutang yung gulong dito mga kagulong dyan sa may mismong lugar na yan, sa may Sual-Sual ito. Dyan napakadelikado mga kagulong. Kaya mag-iingat po lagi tayo dyan mga kagulong, lalo na pag umuulan, ang dami ng aksidente dyan. May trailer pa dyan, may, ta, may na ano pa dyan na tanker. Yan, kaya ingat po, ingat.
Nadala na siguro kasi ulan niya, pinakawalan niya yung mga alimango. <laughs>
Umulan niya pa yan, sigurado na.
Siguro nga kaya, minsan eh, ingat na ingat siya sa ano niya, no? Napakawalan niya ulan niya yung <laughs>
Hmm. Minsan may pakalokohan kalokohan din yung sila yung kasi.
Malakas tayo ng mga isda dyan. Pero pag uwi yun, uwigiin niya.
Kaya nga pag may mga mangga ako, ginagawa ni Sir ni Nanay, eh, talagang tinatali niya maigi yung wala talagang makitang madudukot. Kasi alam na alam niya eh.
Bait ka rin niya, pag
Sabi niya, kainin na naman ang mangga mo, madudukutan ka na naman yan. Sabi ko,
nakaraan, ang dami na kuha sa'yo, no?
oh,
Alin?
Yung ano niya, mga mangga, ano ba yung ginawa?
may,
Mangga, gulay.
uh, may masking tape pala ako kay Sir Nana na bagong bili ko, iniwan ko sa kanya. Eh, wala na palang mangga, kunin ko na din.
Bawas-bawas. Sinigwilas, <laughs> sinigwilas ba yung mangga? Gulay.
At yan nga po, nandito na tayo sa Alaminos City, Philippines. At uh, wala pa rin tigil ang ulan kung mapapansin niyo. Talagang uh, dire-diretso ang ulan dito sa may Pangasinan.
Oh, grabe naman yan. Daming umiyak na, dami nag-resign, you know? Dahil sa tax, dahil sa ano ito. Kakaltasan to, oh.
Umulan ba? Hindi naman umulan yata.
Wala naman, wala naman nagsabi mo papasok. Kaltasan ka, four thousand, hindi, ilan lang.
Marami ka ba rito? Pasok natin.
Ano ba talaga? Darna!
Sa loob ng pasahero. Yung mga pasahero. Pagtago na sa kanila. Hindi lang dito.
Ah, lulog muna ako. Nakapokpok ang pogi.
Uh, Alaminos mga kagulong, Alaminos na tayo. Ayan, ang ating mga pasahero, nagbababaan na sila. Ayan. Shout out, sir. Gulong, update, update na lang tayo. Update, update na lang tayo dito sa ating uh, biyahe. Maulan, maulang gabi. Pangasinan, napakaulang gabi dito sa Pangasinan ngayon. Napakaulan. Grabeng ulan, walang tigil lang ulan. Baha, baha na sa San Carlos.
Maganda rin Karylle dyan, wala pa ano meron. Si Kylie pa, Karylle ba? Karylle, Kylie.
Masterpiece on Free T V ang parang episode dahil sa mala Hollywood effects
Hindi ko, parang tunay lumilipad na.
at level up
Galing oh.
at kapangyarihan ng mga
Uy, yung ano mo.
Ay. Ang ganun pangit. Kala mo sabik. Sa ulan, kala mo sabik sa ulan. Hindi, hapon lang man malimit na ulan dito. Hapon. Sisimulan doon sa Villasis. Sa pagpasok mo ng Pangasinan.
Hmm.
Pahapon po. Hanggang bukas na ulit, titigil na naman yung madaling araw ko. Umaga na. Dito, pahirapin mo yung gawin mo muna yung magawain mo. Sa pag wala na, ulan na naman. Wala pa. Ay, hindi pala. Nagsimula na pala. Kaya nagsimula to. Loko, nagsimula na pala.
Galing ng mga paggaganap nila, ano? Nila Diana. Ay, si Sanya Lopez pala. Sa ano yung mga ano, brilyante. Alam matunay. Wow. Wow. Tayo muna, eh, opo. Ay, Encantadia. Mas Via Villeria, Encantadia. Okay, manik.
Ayan, dito na tayo sa Bolinao mga kagulong. Ah, walang pasahero.
Wala na, naubos na.
Ubos na. Ah, mga kagulong. Mamaya po ulit, ah, nine twenty tayo dito sa Bolinao. Maraming maraming salamat at ah, magandang magandang gabi.